Guys, tingnan nyo to. Isa ako sa maswerte na binigyan ng pagkakataon ni Meta or ni Facebook na kumita sa bonuses program nito aside sa Reels and In-Stream Ads or long form video with earnings. At ito guys, ipapakita ko sa inyo na umabot na sa fifty point five seven dollars ang total approximately bonus earnings ko sa loob lamang ng August five to September five, twenty twenty-four at meron pa akong natitirang fifteen days bago mag-cut off. So may tendency na aabutin ang one hundred dollars in just one cut-off kung ituloy-tuloy ko lang ang pagpo-post daily ng mga pictures. At sana naman guys, maabot ko ang one hundred dollars para ma-take out ko talaga agad ang kita sa bonuses program ni Meta. At guys, ito ang mga sample earnings na mga naipost ko online in dollars. four point seven three, three point six five, three point two eight, three, two point eight eight, two point five seven, two point three eight, one point nine eight, one point six seven, and so on and so forth. So guys, may kita talaga sa mga pictures na pinopost natin online basta we are invited sa bonuses program ni Facebook. Dahil talaga namang may kita sa mga nagsusumikap at nangangarap. Kaya guys, wag lang tayong sumuko. Once again, Junjthegreat here and thanks for watching.